Guys, nagpunta ako sa public market. Kahit may kalayuan sa bahay namin, ay mas pinili ko pa rin mamili doon. Paano ba naman mas makamura pag mamili doon? Tulad niyan, sibuyas. Mas mura kasi ang kilo dito. Bumili na rin ako ng maramihan. At pwede ko na rin i-display sa bahay namin. Katunayan guys, stock lang talaga namin yan sa bahay. Bumili na rin ako ng bawang. Mas makaminos kasi kapag kilo-kilo ang binibili ko. At i-display ko na rin sa bahay yan. Ini-stock ko rin sa bahay yan guys. Kung may bibili, edi pagbibigyan ko rin. Lahat ng kailangan naman sa bahay guys, i-display ko talaga. Para nang sa ganun, may income na kung may bibili, makatipid pa. Ayan, bumili na rin ako ng luya. Dahil bihira lang naman ang naghanap ng luya, kaya konti lang binili ko. Ayan. At minsan lang din naman kami gumagamit ng luya, kaya maliit lang binili ko. Ganon kasi ang ginagawa ko dito sa bahay guys. Bumibili ako ng stock tapos tinitinda ko rin kung may bibili. Ay, nakalimutan ko nga pala magdala ng bag. Makabili na nga rin. Mabuti na lang may nakita kong mura na bag. Bumili na rin ako ng itlog. Mas mura kasi ang itlog dito guys. Ayan, ayan ang mga price. Mahilig kasi ang mga anak ko kumain ng itlog, lalo na pag nilaga. Kaya bumili na rin ako ng maramihan. Stock ko rin yan, pero kung may bibili, bibintahan ko. Ganon ang gagawin nyo guys kung gusto nyo makatipid. Bumili kayo ng maramihan, sabay display. Kung may bibili, pagbintahan nyo. Kung wala, okay lang. Dahil ang hangad mo, maka-stock lang at makatipid pa. Tuwing may budget ako guys, ganon ang ginagawa ko. Kaya pag pumunta ako dito sa lugar na to guys, na public market, ubos talaga ang pera ko, pamasahe na lang matira. Sinasamantala ko kasi dahil mura lang mga bilihin dito. Para masulit na rin ang pamasahe. Thank you for watching guys. Please follow my FB page and subscribe my YouTube channel. Ingat po kayo lahat. Bye!